Welcome back mga ka-AlDub. Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mister Destiny, at magbibigay po tayo ng pinakamainit na talakayan po ngayon sa Instagram, sa Twitter at sa Facebook. Real talk yan mga ka-AlDub, at happy week sa rin nga po sa buong AlDubnation. Mabuhay po kayo hanggang gusto po ninyo. Biruin nyo, di po ba kahit ang daming nanlalait sa atin, nag-aalipusta, na tinatawag tayong kulto, dilulo, eh nakakagawa pa po tayo o nagse-celebrate pa rin po tayo ng Weeksary. Yan po yung isa sa rason at dahilan kung bakit po nagagalit sila. Kasi tayo pa rin po pinag-uusapan yung mga post ko na kumbaga tigil na raw po natin yung Weeksary, wala naman daw pong ganyan, kulto lang gumagawa niyan. Eh bakit maraming kumi- maraming sumisimpatya? Bakit marami ang kumbaga natutuwa pa rin sa ginagawa ng AldubNation? Oh. Well, punta tayo mga ka-AlDub sa topic number one. Medyo dismayado po yung iba ngayon sa Eat Bulaga. Pero gaya ng sinabi natin, nag-aantay pa nga po ito sa Meralco Theater at doon nga po magsisimula ang kagandahan ng Eat Bulaga. Sa ngayon, namamayagpag ang showtime. Maraming nag-react sa akin na legit Dabarkads. Remind ko lang po sa inyo, alam ko alam din po ito ng mga legit Dabarkads. Kaya nga po yung iba hindi nagre-react eh, hindi nagko-komento. Kasi totoo naman po na bagsak ang ratings. Kung matiti- makikita ninyo, pati naman po yung Pulang Araw bumaba ang ratings. Nung unang ratings po ng Pulang Araw, eh, ang taas. Lalo na nga po yung naandyan pa si, si nasa dulo ng dila natin eh. Yung nanay ni Alden Richards, na talagang napakaganda ng eksena, di po ba, na ginawa niya. Kaya nga po maraming natuwa sa unang segment pa lang po o unang first week pa lang po ng Pulang Araw, eh talagang pinag-usapan na, pinagpiestahan na. Eh syempre ngayon, third week na o fourth week, yung iba nauumay na, yung iba naghahanap na ng ibang kwento na kumbaga parang hindi na ata gumaganda, di po ba? Kaya normal lang po yan sa mga nanonood. May araw na gaganda yung mga eksena, di po ba, na talagang kakaabang-abang, parang Eat Bulaga din po, di po ba? May araw na maganda segment ng Eat Bulaga, may araw ding wala, gaya po tuwing Sabado, tapos marami na nagre-react, marami na nagkokomento na dapat magbago na. Wala eh, manhid po talaga yung writer ng G M A, ng Eat Bulaga. Siguro Hindi siya nagbabasa ng mga komento sa Facebook Live, sa YouTube Live. Kumbaga, o hinahayaan niya lang yung mga nababasa niya, medyo, kumbaga dumidistansya na lang siya. Sa palagay nyo, sinasabi ko lang po ito para lang klaro ha. Lalo na po sa mga taong dumadaan at bumibisita po sa channel ni Mister Destiny. Sa ngayon, masaya po ako sa mga nakita natin. Masaya po ako sa mga napanood po natin. Bagamat maraming mga kwento, maraming mga sinasabi sila na hindi maganda, hindi kaaya-aya, okay lang naman po yan. Ang nakakalungkot lang po dito, yung mga kumakalat sa social media. Yung mga taong nagsasabi na, hindi Mister Destiny, fake news ka. Lahat ng balita mo hindi totoo. Lahat ng mga update mo walang katotohanan. Oh, tapos pupunta sila sa channel natin, galit na galit. Hindi nila matanggap na basag sila. Katulad po ng Armaine, kapag umentra po ako, marami nagre-react, marami nagko-komento, pero nababasag ko sila. Yung iba nagsasabi, totoo naman yung sinasabi ni Mister Destiny, mas maganda, mas pabor kapag may mga issue sa mga, kumbaga, love team. Parang pelikula, di po ba, na Alden at Kathryn, mas aabangan siya, mas kikinikilig yung mga netizen na baka naman talaga na-develop ito sa pelikula. Kaya panoorin na lang natin yung pelikula. Kasi minsan mga ka-AlDub ay nade-develop ito sa mismong pelikula. Di po ba? Gaya nga po ng istorya ni, eto real talk to ha, sa mga hindi po nakakaalam, kay Kris Aquino at saka kay, kay Phillip Salvador o yung Nandito, Nandito Ako. Pelikula po nila, dun lang po na-develop yung pelikula na yon sa relasyon nila Ipe at ni, di po ba, ni Kris Aquino. Kaya ang sabi ko sa inyo, tapos yung pelikula ng Imagine You and Me, doon din po na-develop ng husto dahil alagang-alaga ni Alden Richards si Maine Mendoza. Talagang makikita mo yung pagbanyos niya, pagluto niya ng kumbaga pagkain kay Menggay, yung talagang ramdam na ramdam mo. Yung talagang kumbaga makikita mo at mapapanood. Sabi ko nga po sa inyo, ako, hindi ako basta-basta nagpapa-apekto. Never akong nagpapa ano sa mga bagay-bagay na ganyan. Lalo na nga po kapag AlDub ang pinag-uusapan. Although sinasabi ng iba, hindi Mister Destiny, fake news ka. Okay lang. At least ramdam nyo yung AlDub. Ramdam nyo yung mga nangyayari at nagaganap. Kasi sabi ko nga po sa inyo, ang Eat Bulaga, bagsak ang ratings. Sa madaling salita, sinasamantala to ng Showtime. Sabi ko nga po sa inyo, pag nakagawa ng Showtime ng mas matindi, eh talagang aangat.
Di po ba? Kaya nga po napakaraming tao ang gustong-gustong mag... O sabihin na natin ng mga ilang netizen na magsama muli ang AlDub sa pelikula. Yan naman po yung gusto natin mangyari. Yan naman po yung gusto nating kumbaga makita. Sa ngayon, yung mga issue po kay Alden at kay Kathryn, okay lang yan. Kay Menggay at kay Congressman. Ngayon, wala oh. Wala silang ganap, walang update. Kaya papaano nyo masasabi na malakas po ang Armaine, malakas po ang KathDen, kung makikita nyo naman po at mapapanood na wala pa rin ganap at wala pa rin pong update na inilalabas nga po ni Congressman Arjo at ni Menggay? Nasaan na po yung issue? Ini-expect ko maglalabas sila ng mga issue ng mga kaganapan, pero wala naman po tayong nakita. At never naman po nating kumbaga naparamdam. Real talk mga ka-AlDub, kaya dun sa mga nagsasabing fake news ako, okay lang yan. Ang importante lang naman po, yung maging updated ka. Kung ano po yung mga nababasa ninyo, napapanood ninyo, relax lang po kayo. Sa ngayon mga ka-AlDub, ako, kampante lang po ako. Alam naman po natin ang buong istorya. Di po ba? Kaya happy week sari po uli sa mga AlDub Nation. Mabuhay po kayo hanggang gusto po ninyo. Well, hanggang dito na lang po ang ating latest updates. Kaya kung gusto nyo pa po ng pinaka-latest at sariwang update, abay tumutok lang po kayo dito po sa channel ni Mister Destiny para updated po kayo sa mga latest at sa mga bagong video po na ilalabas po natin maya-maya lang. Kaya kung bago ka lang sa channel na to at isa kang true-blooded AlDub Nation na nagmamahal kina Menggay at Tisoy, tama po ang channel na pinuntahan mo, kaya consider na po kitang bagong subscriber. At huwag mong kalimutang i-share ang mga video po natin ha, sa mga mami, sa mga titas, at sa mga senyor. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.